1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Confirm daw. Top 20, top 10, top 5, top 3 sa magiging format ngayon ng Miss Universe. Kung confirm to, maganda para sa akin kasi syempre mabibigyan ng tsansa yung ibang kandidata na makalusot dito sa semifinals. Kung 20, isipin mo madami, di ba? Kaysa dun sa 16 lang, medyo mahirap pag 16 lang eh. Eh kung maraming mga front runner ngayon, at least pag top 20, alam mo yon, may chance talaga lahat. Ewan ko na lang pag hindi pa tayo nakalusot dito. <laughs> For sure, pasok tayo dito sa banga. And then, after ng 20, pipili daw ng 10. Tapos yung 10, ayun yata yung magsuswimsuit saka evening gown. Ako para sa akin, okay din yan. Kasi parang feeling ko lulusot naman <laughs> tayo dyan. And then, after ng top 10, top 5, and then yun yung mag-Q&A. And then, pipili uli ng tatlo, ayun na yung final 3. So, medyo mahirap to, no? So, kung iisipin mo, sana talaga tuloy-tuloy talaga tayo makalusot hanggang sa dulo ng competition. Ako parang feeling ko naman kaya yan ni Michelle Dee. So, tingnan natin, abangan natin. Maganda yung format na yan and I'm so excited dyan sa format na ilalabas ng Miss Universe. Pero ito, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Cambodia ngayong taon na to dito sa Miss Universe? Tingin mo, Mama Sam, lulusot kaya siya sa semifinals? To be honest, si Miss Cambodia, naisip ko, baka ito ang makalusot sa semifinals kung gagalingan niya doon sa closed door interview. Kasi nung nakaraan taon is Laos. Ngayon baka mabigyan ng chance na si Cambodia. Kasi si Cambodia kasi medyo talagang, kung iisipin mo, taon-taon magaganda na yung pinapadala nila. Tapos parang Deserve naman nila makapasok na sa semifinals kung sakasakali ngayong taon na to, kung magpa-perform talaga ng bonggang-bongga ang Miss Cambodia. And then nakikita ko kasi sa Miss Cambodia ngayon, maganda yung styling, maganda yung eksena. Basta ako nararamdaman ko kung hindi si Cambodia, si Indonesia ang pwedeng makalusot dito sa semifinals ngayong taon na to. Si Indonesia kasi iba din yung ino-offer. Tapos nararamdaman ko na, alam mo yon, magaling din yung eksena niya, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam is Indonesia at Honduras. Tingin mo, makakalusot kaya to sa semifinals? Tulad nga na sinabi ko kanina, bukod kay Cambodia, si Indonesia, isa din to sa mga nakikita ko na pwede ding lumusot. But kung ganda ang pag-uusapan, mas maganda si Cambodia more than kay Indonesia. So kung magaling si Cambodia, mas kaya ni Cambodia talaga lumusot ngayon sa semifinals. And then si Honduras naman, why not? Maganda si Honduras and then parang feeling ko, maganda din yung e-eksena niya sa mga darating na competition katulad ng preliminary competition. Kasi iba eh, ano siya eh, tahimik lang pero nakikita mo yung galawan niya talaga namang pumapalo din. In fairness, gusto ko to si Miss Honduras at let's see, wish all the best, di ba? Malay mo. And then, para naman sa sumunod na chika, noong 2013, Mama Sam, si Venezuela, Spain ang nag-last two standing dito sa Miss Universe. After 10 years, maulit kaya uli ito na mag-last two standing si Miss Venezuela at saka si Miss Spain? To be honest, hindi. <laughs> Charot. Ayun yung nararamdaman ko. Kasi parang feeling ko naman, hindi sila radar na mag-last two standing. Maganda ang kandidata ng Venezuela, maganda din ang Spain. Kaya lang, mas marami ang palaban ngayon dito sa Miss Universe na parang feeling ko papalo. Hindi ko nakikita na si Venezuela aabot hanggang sa dulo ng laban. Parang feeling ko hindi niya may hit ko ano yung nagawa na last two standing last year ni Miss Venezuela. Kasi si Amanda Dadumel, talagang masasabi mo mas kabog ang beauty, mas magaling sa eksena, and then itong si Miss Venezuela parang feeling ko medyo natahimik, di ba? So ako parang nakikita ko kay Miss Venezuela ngayon, hindi siya makakaabot sa dulo ng competition. Papasok sa semifinals pero hanggang doon lang, di ba? Ewan ko kayo ha kung nararamdaman nyo makakarating sa dulo ng competition si Miss Venezuela. Si Miss Spain, last year nakapasok si Miss Spain sa semifinals. Parang feeling ko ngayon hindi. Hindi sila lulusot kasi parang Mas magaling yung Spain nung nakaraang taon. And then yung Miss Spain ngayon parang nawawala naman siya sa eksena minsan. Yung glow niya, hindi ko maramdaman. But syempre nung 2013, eh, gusto ko talaga itong si Miss Spain noon at saka si Miss Venezuela. Kaya silang dalawa yung nag-last two standings. But tignan natin, malay mo naman, di ba? May chance lang makarating sa dulo ng competition kasi kandidata rin naman sila. Pero nararamdaman ko na medyo maliit lang yung porsyento. Anyway, so para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty ni Miss Mexico? Tingin mo, Mama Sam, kaya-kaya niyang makuha ang corona ng Miss Universe ngayong taon? To be honest, tulad nga ng sinabi ko noon, medyo natatakot ako dito kay Miss Mexico kasi yung ganda ni Mexico, talagang masasabi mo pang Miss Universe, sobrang panalo yung beauty niya. And then yung height at yung body. And then magaling din pagdating sa communication skills. Pero syempre hindi natin alam kung paano siya aariba ng bonggang-bongga sa darating na competition. And then tingnan natin kung ano yung ipapakita niya sa preliminary at kung paano siya kakabog doon sa mga iba pang kandidata. Pero ito ha, sa totoo lang medyo nakakatakot to si Miss Mexico kasi silent killer talaga siya dito sa competition na to. And then mag-ingat dito si Michelle Dee at saka si Antonia kasi iba talaga yung vibes ko dito kay Miss Mexico. Medyo may ano siyang dating eh, yung parang tahimik lang at hindi siya nakikihalubilo no masyado, pero ramdam mo na wow, mukhang papalo to ng todo-todo ha. So yun. So abangan natin si Mexico kung maibabalik niya na ang Mexico sa ano semifinals after na ma-El Tocuyo sila na magkakasunod na taon. So yon. So after kasi Andrea Meza, eh na El Tocuyo na sila pagkatapos nung sumunod pa na El Tocuyo ulit, di ba? So yun. So good luck talaga dito kay Miss Mexico. So let's see. Malalaman natin yan in the future. At etong sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo sino ang kabog ang beauty? Philippines, Colombia, Venezuela. To be honest, kung beauty ang pag-uusapan, syempre magaganda yung beauty ng ano, ng Colombia at saka ng Venezuela. Kasi mga mestiza sila eh. Talagang pumapalo yung ganda nila. Pero kasi si Philippines kasi, ang meron kay Philippines yung confident level. Alam mo yon, yung charisma na meron siya. At yun yung wala etong dalawang kandidatang to. Charot. So yun. So ang maganda kasi kay Michelle Dee, hindi siya maganda katulad ng mga beauty ni Colombia at Venezuela. Pero yung confident level naman na meron ito si Michelle Dee, doon siya gumaganda at doon pumapalo yung beauty niya. Di ba? So Oriental Beauty, maganda talaga sila kapag ano, naayusan, pag dinidikit sa mistisa, nakakabog nila yon. Kasi yun talaga yung ano ng Oriental Beauty, yung beauty mo na tuba, ano, yung kayang ayusan na kahit ano. Tapos lumalabas talaga yung ganda, lalo na pag na-make-upan. So, plus makarisma pa si Michelle Dee. Kaya panalo yung beauty ni Michelle Dee, di ba? So, yon. So, possible ba sila mag-last, ano, mag top 3 dito sa Miss Universe? Si Philippines, Colombia at Venezuela. Ako para sa akin, pwede naman. Sa totoo lang, pwede naman. Bakit hindi? Kasi hindi naman natin alam kung ano yung papakita talaga ni Venezuela. Ano yung papakita ni Colombia, ano papakita ni Philippines. Pero nasisiguro ko si Philippines kaya makipagsabayan kay Colombia at kay Venezuela. Di ba? Do you agree, guys? Oh, so yun. So malaman natin yan. Medyo nakakatakot, but malalaman natin in the future. At ito pa ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo, Miss South Africa, nakakatakot nga bang kalaban ngayon dito sa Miss Universe? So, si South Africa, kung tinik ba siya sa ibang kandidata? Yes, tinik to. Kasi iba din yung ibinibigay na vibes nito. At parang feeling ko she's a very strongest. Yung alam mo yung silent killer, di siya katulad ni Mexico. Parang feeling ko nga si Mexico at saka si South Africa, sila yung mga tinik talaga dito sa competition eh. Yung tipong yung galawan nila, tahimik lang. Tapos pag nag-close door interview, biglang bubula yung bibig at mangangain ng buhay, di ba? So, yon. Kasi parang feeling ko, ang dami nilang baon, tapos pasekreto, tapos yung laban nila, parang inaano lang nila, titimpla lang nila na hindi tayo magpapasabog. Tama lang sa yung eksena natin na ganito. At eto kasing si South Africa, may ino-offer talaga siyang ganda na medyo kakaiba na alam mo na kakabog ng todo-todo sa mga darating na araw. And then, malaman natin kasi parang feeling ko bigla itong mambubulaga na lang ng bonggang-bongga sa atin lahat, di ba? So, yon. So, medyo nakakakaba, nakakatakot, but nandoon pa rin ako na naniniwala pa rin naman ako kay Miss Philippines na kaya niya. Sobrang kaya niya yung competition. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa closeness ngayon ni Miss Thailand at saka ni Miss Philippines dito sa Miss Universe na talaga namang halos hindi na sila mapaghiwalay? Ang masasabi ko, maganda, di ba? Kasi dati, nagrereklamo tayo na, nako, bakit wala silang photos? Nako, nag-iiwasan sila. At least na-recover na to yung ganitong issue at naayos nila yung sarili nila kung paano pa magiging close habang tumatakbo ang competition. Ito na yung tinatawag ko na friendly competition, di ba? So nawala yung mga, ay nako si Thailand yan, ay nako si Philippines yan. Kumbaga parang lahat tayo nakafocus na tayo doon sa competition ni Michelle Dee at nakikita na natin si Michelle Dee na hindi naman siya nananagasa ng ibang kandidata. Kumbaga ipinapakita lang niya Yung kanyang laban talaga na nakafocus din siya. At the same time, hindi niya rin pinapabayaan na magkaroon ng magandang relationship sa ibang kandidata. And then, ayan, nakakatuwa kasi at least nakita na natin na magkasama si Thailand at saka si Philippines. Alam naman natin na si Anntonia Porsild ay very close din naman talaga ito kay Celeste Cortesi, and Celeste Cortesi close din naman kay Michelle Dee. So maganda yun, nagkaroon sila ng momento, maganda yun, nagkaroon sila ng magandang friendship. In the future, makikita natin na maganda ang magiging relasyon nilang dalawa. So, yun yung nakita ko. At nakita naman natin na, wow, very close na sila, sabay na silang kumakain, na wala na yung awkward moment, di ba? So, yun naman yung importante at yun din naman yung gusto natin na, syempre, love, love, love para sa mga kandidata. And I'm so happy na nakikita ko silang magkasama. At least hindi lang isang picture, di ba? So, madami na silang picture together. And then, that is a good memory for them. O, di ba? So, supportahan natin si Anntonia Porsild, at the same time, supportahan din natin syempre si Michelle Dee. O, di ba? Dalawa na ang sinusuportahan natin ngayon. Mas bongga yan. At least, kung manalo man si Michelle Dee, madaling matatanggap ng mga taga-Thailand. At kung manalo naman si Thailand, madaling matatanggap ng mga taga-Philippines. So, dapat ganon. Ganon. Spread love. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa galawan ni Michelle Dee? Kuha ba ang corona? To be honest, syempre, nandoon pa rin tayo na medyo may kaba konti kasi syempre madaming magagaling na kandidata at hindi pa natin sigurado talaga kasi hindi pa natin nakikita yung mismong final talaga na magpe-perform na sila sa entablado at hindi pa natin alam kung sino ba talaga yung mas magagaling pa. But for now, masasabi ko naman na maganda ang nararamdaman ko dito kay Michelle Dee sa laban niya sa Miss Universe kasi parang nabibigyan siya ng tsansa, nabibigyan siya ng highlights, nabibigyan talaga siya ng importansya sa mga activity. So parang feeling ko gusto siya ng organization na to become a next Miss Universe. And then, malalaman natin yan, syempre sa ipapakita niya. But for now, masasabi ko na totoong malakas talaga ang pambato ng Pilipinas ngayon dito sa competition ng Miss Universe. At naniniwala ako na malayo ang mararating ni Michelle Dee dito. So, parang feeling ko talaga makakarating siya sa dulo ng laban. So, ako, kampante kasi ako sa galawan ni Michelle Dee. Naniniwala ako sa galawan na alam ko na kaya niyang masungkit ang corona. And then, nakakatuwa kung isipin mo kasi nakikita mo sa kanya na mas nag-i-enjoy na siya ngayon, na mas palaban siya ngayon, na mas parang binibigay niya yung lahat. At lahat, lahat, lahat ng nakikita natin kay Michelle Dee ngayon, masasabi mo na sobrang ang laki ng transformation ano niya na nangyari dito sa competition ng Miss Universe. And then, mas naramdaman ko siya ngayon, sa totoo lang.
Nakikita ko sa kanya minsan kamukha siya ni Joyce Jimenez. And pag may mga makeup siya na palong-palo, ang gandang-ganda ako sa kanya, para siya si Janine Tugonon. And then minsan naman, makikita mo yung character talaga ni Michelle Dee na, yung ganon. Hindi na siya yung parang, ay anak kasi siya ni Melanie Marquez eh. Ay ganito kasi siya eh. So ngayon, ramdam na ramdam mo talaga yung galawan na sobrang ang lakas ng mga ipinapakita niya ditong eksena. Kaya parang sabi ko nga, oh my God, iba na talaga si Michelle Dee ngayon, no? So, yon. And then, about Anntonia Porsild, tingin mo, Mama Sam, ano ang tsansa niyang makuha ang corona? Tulad nga na sinabi ko, malaki ang tsansa ni Anntonia Porsild na masungkit ang corona ng Miss Universe. Kasi syempre, bukod do sa, ano siya, Miss Supranational. Tapos, parang plakado din yung galawan niya. So, bahala na yung destiny sa kanila dalawa ni Michelle Dee kung sino ba ang papalarin at kung kanino ba ibibigay ng Diyos to. Basta ako, happy ako sa nakikita ko ngayon na medyo alam mo na may laban yung pambato mo at alam mo may laban din si Thailand. So, malakas silang parehas eh. Kung iisipin mo si Anntonia Porsild, iba din kasi talaga yung ino-offer nito. Medyo nakakatakot din. Kaya, sabi ko nga, standby lang tayo. Tignan natin kung ano yung mangyayari sa preliminary competition kasi doon naman natin mararamdaman kung sino ba talaga yung parang pwedeng maging Miss Universe dito. Kasi sa ngayon, wala pa naman tayo nakikita talaga na formal na galawan nila, kundi yung mga pa-event pa lang. But, syempre, according do sa mga nakikita natin pictures, clip, ayun, medyo nagkakaroon tayo ng idea sa mga kilusan nila. But, syempre, kapag nag-preliminary competition na yon, yun na yun talaga yung masasabi ko, oh my God, malalaman mo na kung sino talaga ang tatanghaling Miss Universe. Di ba? So, yun. So, si Anntonia Porsild, isa pa rin siya sa mga maituturing ko na tinik talaga kay Michelle Dee sa competition na Miss Universe. At abangan natin kung sino sa kanila ang susungkit ng koronang ito. Di ba? So, yun. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, sino kaya ang susungkit ng corona? Philippines o Thailand? Siyempre may ibang kandidata pa eh, no? Medyo nakakatakot din eh. Sila Puerto Rico, sila Colombia, di ba? So, abangan natin. But for now, ano ang comment nyo sa mga pinag-uusapan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!